Nami approve guys. Sa
Oh, na mobile ka sa mong dito nga.
Automatic na siya.
Hi guys! For today's video, pupunta na naman tayo ulit sa ating day two kasi meron tayong event sa Lalamove with partnership ni Memo Express. So day two na to guys. Alam nyo guys, malaking tulong na rin tong event sa akin kasi, kasi malayo pa ako sa quota ko guys. Ngayong araw na to is nasa one hundred seventy-four thousand lang kasi yung quota namin guys is three hundred fifty, kaya kailangan kong mahit yon. Kahit umulan pa yan o umaraw pa yan, basta may event, basta may benta, pupuntahan ko yan. Di bali nang magasto ako ng malaki, mahit ko lang yung quota ko monthly, okay na ako dito naman guys, habang naglalakad ako, kahit umulan pa umaraw, nakita ko si kuya. Kahit may kapansanan si kuya guys, kita niyo naman guys, oh, tulak-tulak niya yung ano niya, yung wheelchair niya guys, siya lang mag-isa. Dahil dyan kuya, saludo ako sa iyo.
So hi guys, nandito tayo ngayon sa Lalamove kasi may event yung Home Credit pati uh, Memo Express dito sa Oakridge. So as you can see guys, walang masyadong tao at wala rin pumapasok na tao. Ayan o. Hi. Hi sa Sound Vlog.
Huh?
Hi sa Sound Vlog.
Live ka?
So hi guys.
Hi guys.
Ma'am Liars me kay nga na bitaw mingaw kay dali sa mong store. Nanay ko sa Memo Express, joke lang, galan ako sa Memo. Event ra. Payment siya ma'am. Ah. Sa Home Credit ma'am. Hey ma'am, zero down payment.
Dito naman guys, sinita na kami ng guard kasi sabi ng guard bawal daw dito mag-flyers. Actually bawal talaga guys kasi private to.
Nag-try mag-flyers guys sa gawas pero bawal na. Ano may approve guys? Sa
Oh, na mobile ka sa mong dito nga unlimited ko.
So finally guys, may nabenta na rin kami isa at meron din tayong na-approve na isa via Home Credit. Bali dito guys, super excited ako mag-process kasi matagal din akong nawala sa cellphone na at na- nawala sa mga gadgets. Uh, na-miss ko mag-process sa mga cellphone. So gusto ko sana ako mag-unbox pero sabi ni ma'am siya na lang na mag-unbox. Pero gustong gusto ko talaga mag-unbox. Sabi niya kung bakit. Matagal na kasi ako hindi nag-unbox kaya excited ako mag-unbox.
Video ka?
Di, automatic na siya. O, di ba? Wala siya filter, no? <laughs>
<laughs> Video di ay nakalimot ko. Ah. Wala ka na ingon selfie di ay. <laughs> So dahil tatlo yung store ko ngayon kasi di off yung partner ko sa Sian. So bumalik ako sa store kasi may process daw. Nagmaxim na lang pala ako kasi mas mabilis kasi pag Maxim. So ayan, babalik tayo sa aking store. So sa mga hindi nakakaalam guys, dito pala ako na-assign sa Mandaue Foam Main. So kung naghahanap kayo ng furnitures, yan, nandito yan sa Mandaue Foam Main. Meron kaming sale guys ha. Everyday kami may sales. Basta may home card, twenty percent off, fifteen percent off. Pwede siya installment via home credit. Ang maganda lang dito kay Mandaue Foam guys is unlimited bundle siya guys. As long as yung credit limits mo is kaya mong ubusin at that time. Dito pala guys, natatawa ko kay kuya kasi alam mo kung bakit. Food Panda kasi yung ano niya, yung damit niya, pati yung bag niya ata yan. Tapos yung helmet naman niya guys is angkas. So dito ako natatawa kay kuya, kaya binidyohan ko si kuya. <laughs> Ano niya guys, na natutuwa ako kay kuya. So andito na pala ako guys sa Oakridge guys. Papasok na ako ng ano, ng Oakridge. Ayan. Yung building na yan guys, harap guys. Bali ngayong araw guys, pang-apat ko na tong ride. So back to back ako guys. Balik doon, balik dito, balik doon, balik dito. So pang five times o four times ko na tong Maxim guys. Sa isang araw lang yan guys ha. How much pa uwi pa ako niyan. So pang-anim na. Pero hindi ako nagrereklamo guys. Alam niyo ba kung bakit? Kasi kami kasi gumagawa ng pera para sa monthly incentive namin. Kaya kailangan namin magsikap.
Guys, na ako diri sa Lalamove. So last day na namo diri guys sa Lalamove. Ugma back to normal. So ang Lalamove guys. So ugma back to normal. Back to area.
Sige, sige. Sige. Po, kana, kana. Point five na na. Ay, natabunan ang kamot. Sa kamot, taas pa. Sige, taas pa. Taas pa, Jod. Tinuod bitaw, man ay kamot. Pakita, tawa. Sige, sige. Gamita ang point five sa Oppo Reno eleven. Dabi? Kana, kana, kana. Oh.
Sige, video, video, oy.
Guys, lana, uwi na ako, guys. Bit, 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 bit ko. <laughs> Bigat ah.